Hola! TolleLege, TolleLege. Kunin at basahin. Kunin at basahin. Ako po si Brother Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay April fourteen, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter eleven, verse twenty-seven to twenty-eight. Noong panahong iyon, samantalang nagsasalita si Jesus sa mga tao, may isang babaeng sumigaw mula sa karamihan at nagsabi sa kanya, "Mapalad ang babaeng nagdala sa inyo sa kanyang sinapupunan at nagpasuso sa inyo." Ngunit sumagot siya, "Higit na mapalad ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Alam niyo po, tayo mga Pilipino, may ugali tayong medyo nakakatawa pero totoo. Kapag ka may kakilala tayong medyo nakakaangat-angat sa buhay, o mas maganda yung kalagayan kaysa sa atin, minsan, napapansin mo ba sa sarili mo, ito'y nagiging banat natin, ito'y nagiging hirit natin. Naku, mabuti ka pa. Yung bang tipong, mabuti ka pa, lahat ng anak mo, professional na. O kaya, naku, mabuti ka pa, wala kang kaproblema-problema. Pag sinasabi natin yung mabuti ka pa, may kasama pang tawa. Pero sa totoo, may halo ding konting inggit. Yung inggit na hindi naman masama pero gusto rin sana natin na maranasan yung kanilang estado. Pero kung minsan naisip ba natin, ano kaya yung dinaanan nila bago nila maabot yung ganong estado ng buhay? Kasi sa labas, ang nakikita lang natin yung tagumpay. Pero yung mga gabing, gabi ng pagod, mga luha na hindi natin nakikita, mga panahon na natalo sa buhay, halos sumuko na, pero pinilit pa rin lumaban. Ito yung mga ibang bagay na hindi natin nakikita. Ang nakikita lang natin, no, ngayong nagtagumpay na. Minsan, parang icebergs lang. Yung nakikita lang natin ay yung tip, yung sa ibabaw lang. Pero yung malaking parte na nasa ilalim, yung mga sakripisyo, hirap at pagsubok, yun ang hindi na natin alam. Sa gospel po natin ngayon ay ganito rin ang nangyari. Mula sa karamihan, may isang babae ang sumigaw at nagpuri sa ina ni Jesus. Ano ang sabi nung babae na yon? Nako, mapalad ang sinapupunan na nagdala sa iyo at ang dibdib na nagpasuso sa iyo. Pero anong sabi ni Jesus? Higit na mapalad ang mga taong nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito. Kaya mapapansin natin kung sa Filipino version natin, sinasabi natin, nako, mabuti ka pa.
Sa atin, sa gospel ngayon, ganito rin yung nangyari. Sa gitna ng maraming tao, yung isang babae na parang napahanga sa lahat ng ginawa at sinabi ni Jesus, yung biglang napasigaw, "Uy, mapalad ng nanay mo, ang swerte naman ng nanay mo dahil ikaw yung anak niya." Pero ito yung eksaktong sabi sa gospel, mapalad ang inang nagdala sa iyo sa sinapupunan at nagpasuso sa iyo. Mapalad nga ba yung pagiging ina kagaya ng pagiging ina ni Maria kay Jesus? Di ba parang tayong lahat, oo, mapalad yan. Pero sige nga, oo nga, siguro, tingin ng iba, masaya yung maging nanay ni Jesus. Pero totoo ba talagang masaya? Mapalad ba talaga si Maria kung ang pagbabasihan lamang natin ay yung kar- kanyang karanasan bilang ina? Sige po. For a short while, masasabi mo bang mapalad ang isang ina na kagaya ni Maria? Masasabi bang siya ay swerte kung makikita mo yung anak mo na dumadanas na matinding hirap, nasasaktan, at sa huli ay ipapako sa krus? Kung ikaw yung ganong nanay, masasabi mo bang mapalad ka? Mapalad ba yung nanay na, sabi nga sa ibang bahagi ng gospel, ang puso mo'y para na rin tinarakan ng balaraw sa tindi ng sakit at hapdi ng karanasan? Oh, yun ba? Mapalad yun? Hindi biro yung mga iyon. Kaya nga sabi ni Jesus, ang sagot niya sa tao, doon sa babae, oo, mapalad yung kanyang ina, mapalad si Maria, pero mapalad siya hindi dahil siya yung physical na ina ni Jesus. Kundi kaya siya naging mapalad ay dahil buong puso siyang sumunod sa kalooban ng Diyos, kahit mahirap, kahit masakit, at kahit hindi niya lubos na maintindihan ang lahat ng nangyayari. Maraming mga nanay ang nagiging saksi ngayon sa dinaranas na sakit ng kanilang mga anak. Matanda na yung mga nanay, minsan naisip nila, bakit parang yung anak ko pa mauna sa akin dahil bakit siya ang may ganitong uri ng sakit? Pero sa mata ng ibang tao, yung nanay na yung mapalad. Pero sa sakit, hindi natin po pwedeng i-discount. Makikita natin na hindi binaliwala ni Jesus ang kanyang ina. Bagkus, pinalalim niya ang kahulugan ng pagiging mapalad at ang tunay na mapalad ay nakikinig at sumusunod sa salita ng Diyos. Kung tutusin, madaling pakinggan ang salita ng Diyos. Madali rin tayo ma-inspire kapag mayroon tayong naririnig na maganda sa misa, sa mga Bible services, may magandang Bible verse, may magandang reflection. Pero ang hamon at ang madalas ay pinakamahirap ay ang gawing gabay at pamantayan ito sa ating pang-araw-araw na buhay.
Madalas kasi pag lumalabas na tayo sa simbahan o natapos na ang ating panalangin, balik na tayo sa dati. Mabilis magalit, mabilis uminit ang ulo, madaling magtanim ng sama ng loob, at minsan nakakalimutang isabuhay ang narinig. Kaya pinapaalala sa atin ni Jesus na ang tunay na pagpapala ay hindi lang sa pakikinig, kundi sa paggawa ayon sa kanyang salita. Let us pray. Panginoon, salamat sa iyong salita na nagbibigay gabay at liwanag sa aming landas. Tulungan mo po kaming maging laging tagapakinig, kundi maging, hindi lang maging tagapakinig, kundi maging tagasunod ng iyong kalooban. Nawa sa bawat kilos at salita namin, makita ng iba ang iyong pagmamahal. Amen. So, yan po ang ating gospel reflection for today. Huwag po natin kakalimutang i-share itong gospel na ito sa ating mga kaibigan, kamag-anak, kapamilya, sa mga ka-group chat. Baka malay mo, mabless sila ng ating reflection for today. Muli, magkarinigan po ulit tayo bukas. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, patuloy na nag-aanyaya. Halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya, mamunga na mabuting gawa. Pagpalain nawa tayo ng Panginoong Diyos. Amen.